Ellen Adarna, nileksyunan ang isang basher na pumansin sa haircut ni Derek Ramsay.
Para sa aking balitang showbiz, anim na taon na ang love child ni na Ellen Adarna at John Lloyd Cruz na si Elias Modesto Cruz noong June twenty-seven, kung saan ipinagdiwang ito ng aktres kasama ng mister nito na si Derek Ramsay. Noong isang araw lamang ay pinost ni Ellen ang mga picture ng kanilang celebration sa kanyang Instagram account kung saan nilagyan niya ito ng caption na "Happy birthday, my not so little boy, forever my baby you'll be," at nilagyan niya ito ng heart emojis at hashtag na number six. Nagkomento naman dito si Derek ng "Love you Bobby" at nilagyan niya ng heart emojis kung saan dinagsari ng pagbati mula sa mga celebrity at followers ni Ellen si Elias. Ngunit may isang netizen na nagkomento dito ng "His father needs to procure a decent haircut at Maria Elena Adarna." Ang naturang komento na nasabing netizen ay hindi pinalampas ni Ellen nang sagutin niya ito ng "Manong, do I need to remind you why minding your own business is important?" Sinundan pa ito ni Ellen ng "You don't feed us" at nilagyan niya ng melting face emoji. Sumagot naman dito si Derek ng "I think you just want to use the word procure to sound smart" at nilagyan niya ito ng laughing emoji.